Ay nako mga langga, ang pagkasasarap talaga ng pagkain dito sa Rodel's Floating Resto. Ayan, ang dami mong pagpipilian dyan, sari-saring mga pag sari-saring pagkain na masasarap talaga. Pag giniroder mo talaga yan guys, di ka talaga magsisisi at talagang masarap. Nako. Kaya pumunta na kayo dito sa Rodel's Floating Resto at talagang mararanasan nyo dito ang kakaibang sarap ng mga luto.
Guys, magandang gabi. Yan ang dami kong kakainin. <laughs> Sari-sari pagkain, oh. Ako lang kakain yan, guys. Charot. Charot. Jokes lang.
Itong mga pagkain na to guys ay order pala to ng mga batang Pinoy na may pag-aari ng Rodel's. Hindi basta-basta mga panauhin ng ating mga nag-order dito guys. Sila ay taga Cebu, Davao, kung saan saang lugar sila na naroon ay nakarating dito sa atin sa Puerto Princesa para lang maki-join at para makipag-ano sa ating Puerto Princesa sa mga palaro ng Batang Pinoy. At dito ngay masasaya nga dito ang mga bata dyan guys. Di ko na sinama sila at nakakahiya, char. At ito lang ang kakaya natin mapakita sa inyo ang iba't ibang klaseng luto ng pagkain ng Rodel's Resto. Mm-hmm. Kapag dumayo ka talaga dito sa amin sa Puerto Princesa, dito mo yan matatagpuan sa Purok Sandiwa sa Rodel's Floating Resto guys. Magtanong lang po kayo at tuturo yan dyan. Maraming mga tricycle dyan sa abangan. Huwag mahiyang magtanong para matugpo, para matagpuan nyo kung saan ang location ng floating resto ng Rodel's. Talagang masarap yan guys. At may kare-kare kami dyan at yan ang alamat bagoong na tamis. Matamis yan guys. Sarap yan ihalo sa kare-kare na pork at with gulay, sibuano, talong, sitaw, pichay, ang halo nun guys. Marami pa. Basta with gravy guys. Ang sarap-sarap ng butter nakalagay yan dyan sa kare-kare. Ang sarap talaga guys. Talaga yan. Marami nga yan. Parang tira-tira yan sila na serving nila na hindi nila naubos guys. Ay pinapadala pa ng mga empleyado sa atin guys. Kaya pag uwi ko, marami akong dala pag uwi ko at nakain pa ng mabuong pamilya. Solid, ang sarap, napakasarap talaga guys. Yan. Yan po ay bangus yan, yung lumpia na yan, bangus lumpia yan guys. At meron din tayo dyan na iba-ibang luto. Uh, nakita niyo naman kung ano yan. Uh, ano nga ba yun? Ayun, naalala ko na may sisig bangus sila. At
Ang tawag dito, te? Buttered, uh, buttered garlic shrimp.
wow, yummy yummy. <laughs> Simple lang ang gawa ko dyan guys. Maglinis lang ng lamisa, mag, mag ano lang, magpunas, at magwalis, magmap, at maghugas ng mga kinainan. So ayan lang guys ang ginagawa. Tulong-tulong naman dito mga empleyado pag mga busy, bakante din sila, ay tumutulong sila sa atin pag tayo natatambakan ng mga gawain. So ayan guys, talagang napakaganda talaga dito sa Rodel's Floating Resto guys. Pag inyo na-encounter dito at na-meet nyo at nakarating kayo dito sa amin sa, sa Puerto Princesa City, kung saan dito mo matatagpuan ng Floating Resto Rodel's. Yan guys, napakaganda, tabing dagat at mahangin.
Pumapasok ang hangin dyan guys at medyo maalon din. Para ka na sa barko guys kasi yung floating na to ay nakapatong lang sa dagat, may haligi din. So pag, ma- pag mahangin at maalon, nagbabounce yan guys. Kaya naramdaman mo parang, parang may alon. Kaya parang kang malulula na parang hindi, char.
Wow, pagkaganda talaga dito sa Rodels Floating. Dito na si Ate Mani. Ate Mani? Mani? Oh, ang ganda. Kaya nga oh. Ang ganda. Masilaw lang. Pero maganda. Ganda ng view. Sarap ng hangin na dumadampi sa balat natin. Christmas na talaga, malapit na. Kitang-kita ang Rodels. Nag-bounce ikadalakad. Paskong Pasko na si... Dito na si Daddy. Merry Christmas!
Pa-share naman guys para marami makadiscover na mayroon ditong restaurant dito sa floating resto ng Rodels.
Wala pa siya.
Dito matatagpuan sa Puerto Princesa, Palawan. So ayan guys, maraming salamat sa ulitin.
Hi, te.